Mga kababayan. Kahit sa anong bansa. Sa Amerika nga, ballpen, may dalang kutsara, tinidor, yung mainit na tubig. Binaril ng mga pulis, mga kababayan. Ano pa kaya kung baril? Isang warning nga lang doon, mga kababayan. Eh. Hindi ka tatalima, o babarilin ka na.
In the first place.
In the first place.
It's against the law.
Against the law. Against the law yung pinagsasabi mo dahil pinapalabas niya, mga kababayan, eh, na pinatay talaga ng ano, walang kalaban-laban. In-EJK. Pero patunayan niyo muna na EJK yan. Oh.
Killing is against the law. Wala
Oh, paano <laughs> yung mga napatay ng gera o napatay sa operasyon? Killing pa rin yan. Abogado ba ito, mga kababayan? Abogado. Ay nako, basta ito ang mga dahilan, mga kababayan, kung bakit ano, natanggal dyan si Eden Santos dahil
Sa labas at hindi
Kasi malinaw po na reduce po yung nabanggit.
Dahil oh, mga matitinik na question, mga kababayan, na talagang nabubwisit si Claire Ring Castro.
Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung 7 piso, sabi niyo pangako 7
Oh, 7 piso. Mga ganyan, mga kababayan. Oh. Actually, nakakainis panoorin si ano no, si Claire Ring. Natutuwa na nga lang tayo, mga kababayan, dahil sa tuwing andyan si ano Eden, parang nasasampal.